Uh, good morning po. Ito, nandito pa rin po tayo sa S M. Nandito po yung ating mga video na titingnan. Nandito po yung escalator dito sa S M. Ayan, nandiyan po yung lobby. Ayan, ayan po yung mga tao. Ayan po yung paper lunch dito. Yaka Mix nandyan. Ito, Muhlach. Siguro kay Aga Muhlach ito. Ayan. Ayan nakalagay dyan, Muhlach. Ayan, ayan. Kaya Aga Muhlach siguro sang may-ari dyan. Ito naman po yung Dookki. Dookki Restaurant, Korean number one, Tteokbokki Buffet. Ayan po, ayan. Ayan, masarap siguro pagkain dyan. Ayan, ayan po. Ayan, dami rin po kumakain dyan sa loob. Ayan. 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 Hanggang dito lang muna yung aking munting pagbibideo ng uh, dito po sa S M Dasmariñas, Palapala. Bye bye po.